CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Mahigit sa 2 ektaryang taniman ng mais sa anim na bayan at isang syudad sa Misamis Oriental ang inatake ng army worm. Ito ay ang mga bayan ng Opol, Magsaysay, Jasaan, Medina, Claveria, Initao at ang syudad ng El Salvador. Ayon pa sa PAGRO, Provincial Agriculture Office of Misamis Oriental, mahigit sa 6 na metrikong toneladang maisan ang pininsala ng naturang peste. Umayuda naman ang provincial government ngayon para sa mga apektadong mga magsasaka sa nabanggit na mga lugar. Samantala, nais naman ni Misamis Oriental Provincial Governor si Peter Senior Pedro Unabia na ipapairal sa lalawigan ang kanyang natutunan sa Ilocos Norte ang pamamaraan ng pagpaunlad sa agrikultura, turismo, edukasyon, trabaho at ang hanap buhay. Nagtungo ang gobernador sa Ilocos Norte at dito napag-alaman ng naturang gobernador ang single-digit poverty program. Umapila din ngayon ang naturang gobernador sa mga barangay officials at municipal and city officials na makipagtulungan sa layunin ng single-digit poverty program upang makaahon ang mga taga-lalawigan at walang maiwang Misamisnon sa pag-unlad at kasalukuyan din itong nila nang pinaplansa ang naturang mga plano. Willieh Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.